Sabi ng karamihan, kailangan mo daw munang pag-aralan ang negosyong papasukin mo. Kailangan mo daw alamin ang planning, costing, accounting, at kung ano-ano pa na dapat mo daw malaman bago ka magsimula ng sarili mong negosyo. Kaya lang, ba't ganun? Ang dami mo nang inavail na courses, pero hindi ka pa rin makapagsimula ng sarili mong negosyo. Kaya tara, samahan mo ko at ating tuklasin. Ano nga ba ang dapat mong alamin bago ka magsimula ng sarili mong negosyo? Pakiramdam mo ba sa dami-dami mo nang pinag-aralan pero hindi ka pa rin makausad? Ganyan din ako noon. Kaya tapusin mo ang video na to hanggang dulo. Meron akong isi-share sa'yo na napaka-importanteng bagay na dapat mong malaman bago ka magsimula ng sarili mong negosyo. Kung hindi mo pa nga pala ako kilala at bago ka sa aking channel, ako nga pala si Liezel Camasis-Bendaña, isang negosyante ma'am at meron na akong limang taong experience sa pagninegosyo. Noong twenty twenty, nag-enroll ako sa mga courses na gusto kong pag-aralan. Una, nagbayad ako ng five ninety-nine, tapos nung matapos ko yung course na yon, nag-enroll ulit ako sa susunod na course na ino-offer nila. Eto na, ang dami ko nang pinag-aralan. Pero feeling ko, stuck pa rin ako sa kinalalagyan ko. Yung pang parang walang usad, walang progress. Hindi ko maramdaman yon noon sa sarili ko kahit ang dami ko nang inavail na mga courses. Dumating sa point na gusto kong maging virtual assistant or gusto kong pasukin ang mundo ng freelancing. But at the same time, gagawin ko itong business. So ganito ang nangyari. Diba? Ang dami ko nang enrollan na courses, pero walang progress at wala talagang nangyari. Hindi ko nagawa yung mga dapat na gawin after nung pag-avail ng mga courses. So ganito ang sunod kong ginawa. Nag-enroll ulit ako ng course na gusto ko kunin. It's all online at after that course, there's another course na kailangan mong i-take para daw makumpleto yung kaalaman mo tungkol dun sa course na kinuha mo or tungkol doon sa pinag-aralan mong unang part at may susunod na part pa. Parang part one, part two, part three, or level one, level two, level three hanggang sa makarating ka sa mar- masterclass na in-offer din nila. Dumating nga sa point na gustong-gusto ko talagang maging virtual assistant.
or maging freelancer. Kasi balita ko at may nagkwento sa akin na malaki daw ang kitaan. So, syempre ako naman excited kasi sabi, malaki ang kitaan at pwedeng gawing business. Yun yung gusto ko, yung maging business, yung pagiging freelancer or magkaroon ng sariling agency ng mga virtual assistant. Pinag-aralan ko ang step-by-step na dapat ko daw matutunan. So, nung natapos ko yung isang course tungkol doon, feeling ko kulang pa rin ako. Feeling ko hindi pa rin sapat yung pinag-aralan ko tungkol dun sa business na gusto kong pasukin. Kaya ayon, nag-enroll ulit ako. Digital marketing naman na connected pa din daw doon sa pagiging virtual assistant. Kasi in the future daw, kailangan daw namin yon. So, enroll ulit ako, nagbayad ulit ako. Pagkatapos ng course na yon, meron na naman silang inoffer na masterclass daw. Nagkakahalaga ng kulang-kulang twenty thousand pesos. Since gusto kong pasukin yung negosyo na yon, sa isip ko, ah, investment ko to para sa sarili ko, para ang business na papasukin ko ay ma-handle ko ng maayos. Kasi alam ko na, una pa lang, yung kung ano ang dapat kong gawin. So ayun, nag-enroll ako at doon sa masterclass course na inoffer nila, meron dong accounting, matututunan mo, meron dong website development kasi nga daw, kailangan mo daw magkaroon ng sariling website once ikaw ay isa ng virtual assistant. Lalo na kung ikaw yung C E O. So, kaya kailangan mo daw yon. So, nag-masterclass ako at tinake ko yung bawat courses na nasa loob ng masterclass. Kasi para siyang pag masterclass ang inavail mo na course, meron siyang kasamang business. Like, meron dropshipping. Habang nag-freelancer ka daw, pwede ka rin mag-dropshipping. Since gusto ko rin nga maging businesswoman noon, ang dami kong pinag-aralan, ngunit mas naging magulo pa ang utak ko imbis na magamit ko yung mga pinag-aralan ko. Ang naging resulta, mas hindi ako nakausad at lalo akong na-stuck. At pakiramdam ko, may kulang pa rin. Sa dami ng inaral ko, ako'y na-overwhelm. Ito ang problema.
Limitado lang ang utak natin. Limitado lang ang kayang i-absorb ng utak natin. At pakiramdam ko, may kulang pa rin. Sure ako na ganyan din pakiramdam mo, kaya pinapanood mo ang video na to. Pakiramdam mo at alam mo sa sarili mo na meron pa rin kulang, kaya hindi ka makausad. Merong kulang pero hindi mo malaman at sa hindi malamang kadahilanan, hindi mo alam kung ano yung iyong kulang. At sa pakiramdam mo ay parang nasayang lang yung oras mo sa pag-take ng mga courses na ito. Ganyan din pakiramdam ko noon. Kaya ang solusyon na ginawa ko, hindi ko na inaral or hindi na ako nag-enroll ng mga courses noon para makapagsimula ng sarili kong negosyo. Sunod kong ginawa ay sinimulan ko na agad ang negosyo. Hindi ko na inaral yung tungkol sa planning, tungkol sa accounting, at kung ano-ano pa na nakapagpa-overwhelm sa aking isip noon kakaaral. Kaya hindi ako nakausad at lalong na-stuck. Hindi ko sinasabi na wag mong pag-aralan yan. Ang sinasabi ko, wag agad-agad bago magsimula ng sariling negosyo. Mapag-aaralan mo naman kasi yan along the way habang pinapatakbo mo na yung sarili mong negosyo. Kasi plano ka ng plano at aral ka ng aral, na-stuck ka na, hindi ka na umusad, gawa ng limitado lang yung oras natin at pati ang pag-uutak natin madidrain at mauubos, mauubos ka pag lahat yan inaral mo ng magkakasunod o sabay-sabay na ni hindi mo pa nga nasimulan yung negosyo mo. Kaya ang sumunod na nangyari, nagtesting ako ng nagtesting ng negosyo na gusto kong pasukin. At yung nakikita kong opportunity na pwede kong solusyonan ang problema ng tao sa paligid ko. Alam mo ba kung ano yung natuklasan ko? Hindi ko dapat pala pag-aralan lahat ng tungkol sa negosyong papasukin ko bago magsimula dahil nakaka-overwhelm nga. Yan nga yung pinaka-common mistakes ng karamihan. Aral ng aral bago magsimula. Ngunit datapwat merong nakakalimutan na isang pinaka-importanteng bagay. Alam mo kung ano? Ang mag-execute. Madalas nating makalimutan ang execution. Yan din yung pinaka-importanteng bagay na hindi ko nagawa noon, na para bang na-neglect ko yung execution or action para matupad ko yung papasukin kong negosyo or masimulan ko. Walang masama na pag-aralan mo sa una yung ibang parte.
Pero ang pinaka-importanteng dapat hindi mo kalimutang gawin ay yung i-execute mo yung negosyo na gusto mong pasukin. Nang ma-realize ko nga yan at matuklasan ko na yun pala yung kulang kaya hindi ako umusad at na-stuck ako, ay pag meron akong gustong pasukin na negosyo at may nakikita kong opportunity para masolusyonan yung problema sa aking community, ini-execute ko na agad. Dun kasi natin malalaman kung meron ba talagang market o wala, kung ipagpapatuloy ba natin yung negosyo o hindi. During execution, ang dami nating malalaman along the way. Doon natin magigain yung ating knowledge at wisdom. Bakit ko nga ba sinishare sa inyo ang mga bagay na to na natuklasan ko at natutunan? Ang kalaban kasi natin dito ay yung mapagod na lang ang utak natin kakaaral. Ang kalaban kasi natin dito ay yung mapagod na lang ang utak natin kakaaral at never nang makapag-execute sa kadahilanang, sa kadahilanang na-overwhelm na lang. Ang pinaniniwalaan ko, hindi lang dapat tayo puro aral at ideas lang. Dapat i-execute natin yan. Kung kaya't kinakailangan natin ng mga taong makakatulong sa atin along the way at walang nagtatagumpay ng mag-isa. Kaya tara, samahan niyo ko sa ating community na Negosyanteng Pinoy Global Community para makapagpatuloy at punuin natin ng mga negosyanteng Pilipino ang buong mundo. Sa pagka-overwhelm ko noon, nalagpasan ko yung mga problema na pinagdaanan ko at na-realize ko na execution pala ang sagot para mapatuloy natin yung mga pinag-aralan natin na hindi masayang yung knowledge na nag-gain natin sa mga courses na in-enrollan natin. Wala namang problemang mag-enroll sa courses, pero wag mong kalimutan na execution or i-execute yan dahil yan yung sagot para magkaroon ka ng progress. At kung kinaya ko, sure ako na mas kaya mo na mag-execute. I-click mo na rin ang bell icon para updated ka sa tuwing meron akong bagong upload. Pakishare mo na rin ang video na to sa mga kakilala mo at kapamilya mo na maaaring na-stuck na rin sa kakaaral ng kung ano-ano. O siya, hanggang dito na lang ang video na to. Muli, ako po si Liezel Camasis-Bendaña, isang negosyante mom na nagpapaalalang hindi pa huli ang lahat para tuparin ang iyong mga pangarap. Kaya, i-execute mo na yan. Hanggang sa muli! Bye! Mahal ko kayo!